Andito po si Balbas, magtitimbang tayo ng mga itlog. 70 above, jumbo yan. Extra large, 65 to 70, extra large yan. Walang dayaan yan ha. DTI yan. Large naman, 60 to 65. Medium, 55 to 60. Small, 50 to 55. Pullets, 45, 50. Piwi, hindi yan sa tindahan ha. Kasi sa piwi, pampulutan yan. Piwi, 40 to 45. Yung wala ng no weight, 40 yan. O, ganon. Magaling ako.
Binibenta mo pa ba yung no weight?
Di na yon, di na yon. Pang-ulam na yon ni Balbas. Kaya ngayon, magaling ako magbilang kasi mayroon akong kodigo.
<laughs>
Ay. 60. Large Na to.
Large.
O, ito po ang large.
Large ito.
Ayan, 54.
Small.
Small yan. Parehas ko. Medyo, ang height kasi ni Balbas 5'4".
So na.
Kaya si Balbas laging sa small. <laughs> Ito yung malalaki. Itatry ko to ah. Parang ano na to. Itlog ng ostrich. 76.
Okay, saan siya?
Sa jumbo na yan.
Oh, Jumbo, oh.
Na yan.
Ah, so basag oh, sayang. Tiba-tiba na naman to si Balbas.
Oo, pisa, pisa.
Minsan sinasadya talaga ni Balbas na may pisa eh para maraming pang-ulam.
Sinasadya na pisa para makakain ka. Kasi itlog sa gabi, itlog sa umaga, itlog sa hapon.
Ito, di ba may mga madumi na itlog?
Oo, lilinisin yan.
So anong ginagawa mo dyan?
Nililinis yan, nilalagyan ng Zonrox, pupunasan natin para pag pinisa mo sa pagpiprito ka, di nangangamoy ng ipot.
Oo. Ipot, oh.
Na mga gustong magnegosyong ganito, tutulungan kayo ni Balbas. Dito lang kayo sa amin, yayaman kayo.
Ah.